At yan ang mga balitang nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol.
Kami ang mga patrol ng Pilipino hanggang sa Lunes.
At bilang bahagi po ng pagdiriwang na ika-dalawampu't limang anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, muli natin pakinggan ang awiting nagsilbing himig ng pagkakaisa noong nineteen eighty-six na binigyang buhay ngayon ng mga paborito ninyong Kapamilya Stars. Maraming salamat! Live mula sa EDSA, nag-iwan kami ng isang magandang gabi. Bayan!
Isang gabing walang katapusan, sa bawat mesa, asin lagi ang ulam. Umaalog sa alkansya, pisong pinagpawisan, batang nakahubad, kumot ang lansangan. Lupaing kinalbo, minsa'y nadidilig ng dugo sa away ng kapatid sa kapatid. Sa kalagayang ito tayo ay nakagapos, parang awa sana ay dito magtapos. Todo na to! Liparin ang langit na bughaw, pagningningin mga tala at araw. Mamumulang muli ang silangan sa bagong simula ng ating bayan.
Huwag nang maulit, kapalarang kay pait. Huwag magpabaya, huwag kang manahimik, huwag kang manlalamang, huwag kang manggigipit, huwag magkanya-kanya, magkaisang bisig. Magmalasakit, ito'y kabayanihan. Gawin mo anumang makayanan. Kalagayan ng bayan, sumasama lamang. Kung walang gagawin tayong mamamayan.
Todo na to! Liparin ang langit na bughaw, pagningningin mga tala at araw.
Mamumulang muli ang silangan sa bagong simula ng ating bayan.
Liparin ang langit na bughaw, pagniningin mga tala at araw, mamumulang muli ang silangan sa bagong simula ng ating bayan.
Sa ipakita natin sa ating mga magulang, mga kapatid, kaya natin ito! Isang subok pa, isang subok pa, sabay-sabay na, sabay-sabay na, walang kontra! Todo to! Liparin ang langit na bughaw, pagniningin mga tala at araw, mamumulang muli ang silangan sa bagong simula ng ating bayan. Liparin ang langit na bughaw, pagniningin mga tala at araw, mamumulang muli ang silangan sa bagong simula ng ating bayan. Oh! Bagong simula ng ating bayan. Ng langit na bughaw, pagniningning mga tala at araw, mamumulang muli ang silangan sa bagong simula ng ating bayan.